Lot. Lot, kumusta, Lot? Yan, tapos na kami ngayon at nagkupi kami kay Nakulot dito sa Batha. Kasama yung kanyang asawa. Siyempre, nasa Villaggio po tayo ngayon. At maraming maraming salamat sa ating sponsor, Nicolot. Siya ang nag-sponsor, bumili ng kanyang oh, coffee mate.
Okay, mate. <laughs> Yeah.
Ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit.
Eh, hindi tayo nagkita. Long time.
Oo.
Long time no see.
Kaya nga, busy-busy kasi. Asan ka nagpunta?
Hindi tayo nagkatagpo dito. Ayun o.
Ah, hindi tayo nagkatagpo.
<laughs>
Kaya pala. Hindi pala tayo nagkapagtakbo rito na. Oo. <laughs>
No, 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 no.
Takbo yung dalawa. <laughs> Grabe. May hinabol. <laughs> Ito na si Kulot. <laughs> Ang kulit talaga ni Kulot. Hinabol yung dalawa. <laughs>
No, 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 no.
Ano ba yun? Ano ba yun yung pinag-ano natin, Lot?
Yung magnanakaw yung dalawa.
Ah, hindi, mayroon kasing pinuntahan yon. At sa ngayon po ay narito po tayo ngayon sa ano? Sa basement.
No, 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 no.
<laughs> At yan na si Kulot. <laughs> Bakit kaya nagtakbuhan ng ngayon, Lot?
Parang nakakita sila ng ano.
Oo, bakit? Hindi naman, biro naman yun.
Ayaw nila.
Hindi naman yung takot sa kamera. Ngayon, babalik tayo doon sa ano, sa ating pinanggalingan.
Look, automatic na ngayon ah.
Oo.
Pag walang tao, hindi gumagalaw.
Oo. Kaya nga, no.
Automatic na siya.
Automatic na, no?
Hindi katulad doon eh.
Mm.
Tirahin mo yun.
Ano yan, Lot? Come to inside.
Oh, sorry, sorry.
<laughs>
Ay! Pasok, pasok. Dito tayo, oh.
Hindi. Lot. Lot.
Tayo dyan, huwag mo.
Oh my God!
Halika na.
<laughs> Lot.
Halika, oh, pasok tayo.
Ayan si Lot. Magtingin daw siya ng salamin. Ano, Lot?
Oh.
Halika na, magtingin ka ng salamin.
Sakit na. Sakit na dito.
Umalis.
This one for you, okay? This one.
Ito si Kulot ngayon ay, siyempre bibili daw siya ng salamin.
Like never before. How much this? You want to change this one, how much?
Only the lens 80 riyal.
Yeah. Huh?
Yeah, 90 riyal.
90 riyal.
The lens.
This is the, check the eyes.
Yeah, free.
Oh, I want I have money. Come the salary I buy.
Tapos,
90 riyals? Wow, very nice.
No, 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 no.
Ma'am, come inside. Bilihan natin ng salamin.
kami tinawag niya ang misis niya rito sa loob. Yan, dito na kami ngayon.
90 riyals. Check the doctor and then you buy one. And then one
Lot, kunin natin lot yung ating car doon sa ano, doon sa kabila.
No, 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 no.
Oo, doon sa kabila yung ating car para ayos yung ano natin. So, yun. O yan ha, luto at tumawalot sa iyo.
Ayan si ano, si...
Yan.
Guys!
Oh, ano to, kumusta ka na to?
Latino vlogger.
Kumusta ka na?
Okay lang.
Oh, shout out to sa ating mga kababayan sa eleksyon ngayon araw.
Yeah.
Oo.
Panalo na lang suntukan.
Ah, saan yun? Sa Basilan ba yung nangyari?
Oh, sa Basilan yan, Albarka.
Ah, hindi lang sa Basilan ang sunog.
Kahit sa lugar namin, boy, suntukan din ah.
Oh.
Oo.
Sa Boy Baka ba yun? Boy Baka.
Oo.
Mga Kanto Boys.
Yan, maraming salamat at dumating yung isang kanto
<laughs> Kanto boy.
Shout out sa inyong lahat.
boss.
Di ba vlogger sa Dilo?
Yan. Yan ang mga ano.
Saan yung sa kilo?
Oh, alika.
Alik.
Alika.
Alik.
Sabi ko, perfume.
Alika. Alika.
<laughs>
Ayan, pa-shoutout sa ating mga ano.
Oh. <laughs>
Ano, shoutout sa ating mga.
Shout out sa Pangasinan!
Yan. Kumusta ka to?
Okay lang po.
Ano pangalan niya? Ah, okay. Ah, taga Pangasinan ka. Shoutout mo.
Shout out ko sa Pamilya Fernandez and Jimenez.
Ayun, oh. Thank you. Maraming salamat.
Thank you din po.
Kita ko yun.
Ayan to.
Hello guys.
Oh, yan. Maraming salamat.
Shout out. Salam doa kami katan.
Maraming salamat. Yan.
Okay.
Salamat sa ating mga kababayan.
Pa-like, pa-subscribe.
Oo, sa Mindanao, sa Zamboanga, sa Tawi-Tawi, sa Basilan, sa Jolo Sulu, Zamboanga City.
Sa Mindanao, Zamboanga, Zambasulta. Sa Tawi-Tawi, sa Basilan, sa Jolo Sulu, Zamboanga City.
At lahat-lahat na po.
Lahat na ng parte ng Pilipinas.
Yun, maraming maraming salamat sa ating kapatid. At kapatid natin yan, at Kanto Boys.
Thank you. Kanto Boys to.
At matagal na kayo magkakilala rito sa Riyadh.
Matagal, matagal na lawas.
<laughs> Bye-bye! Bye-bye, Brad.
Nalawas.
Bye-bye.
Sige.
Yan, thank you.
Dalaga, oh.
Asaan yan?
Ito, oh.
Dalaga.
Parang dalagang bagong kasal. <laughs> Wow!
Ah.
<laughs> Amoy pa lang, talo na eh.
<laughs>
<laughs> Sa amoy pa lang, talo na oh. Saan kaya to? Dapat nagtanong tayo dito. Siguro mahal to yung paamoy nito. Mabango to eh, di ba? Sarap, balik-balikan to.
Oh my God! Ayan po mga kababayan, mga kaibigan. Siyempre, ang ating mga kapatid at mga kapatiran dito po sa Bata at sa Riyadh, Saudi Arabia.
Andun si Khalid, oh.
At nagkita-kits na naman. Siyempre, maraming maraming salamat po sa kanila. At lalong-lalo na yung ating mga solid viewers, at ating mga subscribers, at ang aking FB, Mrhandi Vlog. At thank you sa inyong panonood din sa aming kay Kulot. Thank you so much. At sa susunod ulit, yung ating episode, igaganap namin ni Kulot. At siyempre si Kulot, handang magpapasaya sa ating lahat, sa ating mga viewers at solid viewers. Bye-bye!
Bago yan, oh. Jasmine Milk Tea. Bago yan, boy. Oh, salamat
Bye, Khalid! كيف حالك؟
حبيبي.
أيوة ما شاء الله، هذا حقي أكي، هذا Saudi Arabia حقي، هذا اسم هذا خالد.
Welcome. ايوه.
كيف حالك خالد؟ كويس؟
الحمد لله، انت كويس؟
ما شاء الله كويس.
تيجي تيجي.
تيجي تيجي كله كويس خالد. شكرا خالد. أوكي أوكي أوكي. Bye bye. Ang ganda naman ng Levi's mo, Kulot. At may bagong ano, Kulot?
Binigyan ako ng malaking bago.
Oo.
Binigyan ako ng sapatos bago. Binigyan ako ng pantalon bago.
Grabe, bago lahat.
Oo,
Lot, Lot, natawa Lot sa'yo, oh. Ano, Lot? Lot, tanungin mo, Lot, kung taga saan sila. Ha? Lot, andyan yung mga ano mo, yung mga followers mo at viewers mo.
Kapo, kuya.
Oo, ayan. Ayun.
Hello.
Oo, taga saan po kayo sa atin, te?
Bulacan po.
Bulacan, Quezon City.
Quezon City.
At kumusta naman po?
Okay lang. Okay lang, gala-gala, pahinga minsan.
Matagal na kayo rito?
12 years.
Oh, grabe, matagal na pala.
Ikaw 13, di ba? 15 na. Ah, 15 na siya.
Ah, 15 years ka na? Pero bata pa kayo.
Bata pa kaming pumunta dito.
Oh, parang si Kulot.
Ngayon may tahid na.
Oh, parang si Kulot. Bata pa rin, oh.
Ay, batang bata si kuya.
Kailangan
Oh, yan si Kulot boy. Lot. Yap, yap.
Yap, yap to.
<laughs> Ayan po.
Yap, yap. Yap, yap.
<laughs> Thank you, maraming maraming salamat. At siyempre, hindi natin kalimutan yung ating mga kababayan sa Pilipinas at kahit saan man sulok ng tama ang ating mga kababayan.
Ingat lagi. Lagi magdasal.
Tama. At lalong-lalo ngayon, yung ating eleksyon sa Pilipinas at magkaalaman na, di ba?
Tama. Mabago naman ang sistema.
Tama.
Sana.
Ayos. Sana. At mababago rin yan. Meron din oras lahat, di ba?
Yun. At pakibaybay na lang.
Bye!
Yan. Maraming salamat sa inyo po, ha. Thank you so much and God bless. God bless sa inyo po, dalawa.
Tayo dito.
God bless din sa inyo. God bless po sa inyo. Thank you.
Thank you, bye-bye. Yes po mga kababayan, mga kaibigan, narito yung magandang babae, dalawa. Kumusta naman ang buhay ngayon?
Okay lang.
Kailan ang flight mo?
<laughs> Bukas morning.
Shout out na lang sa ating mga kababayan dito sa Saudi Arabia.
Shout out sa Pilipinas, sa pamilya ko.
Yan ang mga magagandang babae, no?
Thank you.
At God bless na sa atin lahat.
Bye. See you in the Philippines.
Bye-bye. Bye-bye. Ayan si Kulot at sumakay sa ating sasakyan. Siyempre sinama ko rito. Grabe. <laughs> Naghanap ako sa'yo kanina. Sabi ko ako,
Andun ako, oh, tinanong ko.
oo.
Sabi ng isa, punta ka na sa basement. Tapos,